Noong nakaraang bahagi, sumakay ako ng Victory Liner mula Cubao patungo ng Olongapo via S C T E X at inabot lang naman ng tatlong oras at walong minuto ang biyaheng ito. Sa bahaging ito, bus spotting naman sa Subic upang malaman kung ano-ano ang mga pampublikong bus panlalawigan at bus lokal ang dumaan sa Tipo, Hermosa, Bataan, gayon din sa Olongapo. Aalamin sa bidyong ito kung ano-anong bus ang dumaan noong ikalabing walo ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat sa dalawang pook.
Salita! Marami ako gas, marami ko lang. Pasulan! Pasulan!
Mani, mani, mani. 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 Mani.
Mali, mali, mali. Mali, mali, mali. Mali, mali, mali. Mali, laga, mali. Mali, mali, mali. Mali, mali, mali.
Sa susunod na bahagi, express muli sakay ang Victory Liner pabalik naman ng Pasay. Makikita rin ang S C T E X kapag gabi kung saan kalahati sa lahat ng bahagi ng expressway sa gabi ay madilim. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at maraming salamat po sa panonood.